Merry Christmas sa lahat po ng mga taga dyan. <laughs> Galing po sa mga taga dito.
Ay, video pala, video pala. Video pala, video pala.
<laughs>
Ah, wag niyo pong kakalimutan panoorin ang Sundo, prime time po. Eh, Sundo agad. Yun po, ano, prime time po yun.
Darating po kami dyan.
Napakagaling po ng director doon.
Siya ba director ng film?
Director doon.
Dominic Zapata! Maalala.
Direk Don, Don Don Nakasa.
Ay!
<laughs>
Becky pa din! Mahilig tayo sa Becky all the way.
Ayaw ni Tita Carmen Soriano.
Ano yun?
Becky. <laughs>
Ay, in denial.
Hindi, ewan ko lang.
Ano?
Kasi yun daw kinanta niya yung Dancing Queen eh, titigil daw.
Ay!
<laughs>
Dancing Queen. Ganun pa rin siya, no? At hindi pa uso ang boobs-boobs doon.
Ah, Bombay ba yun?
Oo, totoo yun.
Ah, nung, hindi, nung kabataan niya.
Oh, yes. Hanggang ngayon naman eh. Di ba yung naka-gown ba yun? Yung
O yun, binati ko yun. Sinabi ko yung, sinabi ko yung ano.
Hayop yun. Although nasa bewang na kailangan ng bata pa yun. Ay, bata pa yun. Bata pa tayo.
Uy!
Yun ang edge talaga ni Tita.
Mahirap. Wait, wait, wait.
Sila ang magkaano eh, magkatulad.
Oo, tatama na naman ako.
Sabi ko nga, ang sexy. Sabi ko, sweet pa. Sabi niya, demure na nga raw yun kasi dito na yung hiwa.
Mm-mm.
Nung daw kapanahonan nila, <laughs> galing dito, no, sa taas yung
Tama.
Muscle na.
hiwa.
Talaga.
<laughs>
Ba?
Totoo yun. Hindi talaga siya.
Yan ang balot na balot.
Ano siya, mga love song?
Oo, Pilita. Pilita. Sila talaga parang ano siya, Eva Eugenio, Imelda Papin.
Ah,
Sila yon yung time nung ano, pa-sexihan sila, pero sexy talaga.
Wala na yung kaibigan.
Kaya lang siya lagi mga Y G, tapos oh, showbiz.
Candy.
Tapos parang kinita niya doon sa mga sikat, gano'n.
Yun pala yung ending nun.
Tapos gumagano-gano'n. Kasi Pilita may leeg agad. Siya naman para siyang bulate na
Ah.
Bulate.
<laughs>
Wala yung
pati boses gano'n.
Parang bulati.
bulate.
Parang bulate.
Mga alagad ni Joshua.
Tama. Take it away! Nes, anong masasabi mo sa ano?
Hindi siya Proud.
Anong masasabi mo sa violence Tito Joe naman, piano nga, hindi ako marunong violence.
Basahan dito.
<laughs>